Jackpot tayo dito, guys. Oh, OMG. Lipas ko. Oh, na-excite ako. Ngayon na lang ulit tayo nakajackpot ng babasagin. Oh, wow, ang gaganda, guys. Mga mangkok. Tapos ayun. Oh, ang gaganda. Ang gaganda, guys, oh. Naku, dalawang ano siya, dalawang sako siya, guys. Ayan. Ayan, oh, ang gaganda, guys. OMG, jackpot na jackpot tayo ng babasagin. So, ayan guys, nandito tayo sa basura na tapunan namin ng basura. So, mayroon ako nakita dito. Ito, parang may tsinelas ng bata. Ito malaki pero wag na to. Ito tsinelas ng bata, guys. Parang okay pa siya. So, butasan na lang natin siya dito. Ay, tali na lang natin siya mamaya. Ah, doll shoes siya. So, okay pa siya, guys. Kunin natin. Yan, kunin natin yung pares niya. Tingnan natin kung okay din. Ang lamig ngayong araw. Ay, ngayong gabi ah. Ayan. So, linisan lang natin to. Okay siya. Ayan. So, lipat tayo, guys. Ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito. May mga tapong takip ng ano, oh. May nauna na sa atin kumuha ng ano, mga lutuan, guys. Ang daming takip nito, oh. Ayan guys. Meron tayong nakuha ano. Hindi ako makapagsalita kanina kasi may ano, <laughs> may matandang lalaking nanonood sa akin. Ito naman guys, ayan, ganyan siya. Kaso yung mga takip niya is ano na, pangit na. Or di ko alam kung working pa tong takip niya. Pero pwede natin kunin ito. No guys, pwedeng pang anuhan to. Pang pwede rin mga pang plato-plato ng mga bata. Ayan, madami siya. So, tingnan natin yung iba.
Ay. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, magaganda sila. So, meron tayong 6. Ayan, kunin natin yun. And then, ano pang meron dito? Wala na. Ano to? Ano to? Ay, parang ano, parang gadgaran. Ayan, iba-iba yung ano niya, guys. Saan na? Iba-iba yung ano niya, oh. Maganda pa sila. Uy, bago pa, oh, guys, oh. May ano pa siya, may takip pa siya. Ay, may cover pa siya. Mga hindi pa nagagamit, oh. Kunin natin to. Kaso, asan kaya yung ano niya? Ay, paano na to? Ayan. Asan kaya yung ano niyan? O, ganyan lang talaga siya. Ano, tignan natin dito. Wala naman. Wala naman dito. Ano pang, wala naman dito. Ito may mga plato guys, oh. Mga plastic na plato. Kunin pa ba natin to? Kunin natin. At least yan, di mababasag pag sinend. Ayan, wala na. So, ayan guys, tingin pa tayo dito. Ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, may tapong isang plato. Ayan, <laughs> nag-iisang plato. So, kunin natin siya. So, lipat tayo guys. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. At look, parang may mga babasagin guys. Ayan. Tingnan natin kung mga plato siya. Sana plato. Uy! OMG guys! Jackpot tayo dito guys. Oh, OMG. Lipas ko. Uy, na-excite ako. Ngayon na lang ulit tayo nakajackpot ng babasagin. Oh, wow, ang gaganda guys. Mga mangkok. Tapos ayan. Uy, ang gaganda. Ang gaganda guys, oh. Naku, dalawang ano siya, dalawang sako siya guys. Ayan. Ayan.
Ayan, oh, ang gaganda guys. OMG, jackpot na jackpot tayo ng babasagin. Jackpot na jackpot tayo ng babasagin guys. Wow, ang gagandang plato. Laka, ang gagandang plato guys. Ayan, oh. OMG, ang gaganda. Jackpot na jackpot tayo. Wala, naubos yung isang ano. Ay, ang gaganda guys, oh. Ngayon lang ulit tayo nakajackpot ng babasagin guys. Ayun, meron pang isa. So, buksan ko lang yun. Saglit lang ha. Guys, ito yung pangalawa. Ayan. So, silipin natin kung mga ano rin siya plato. Oh, wow, mga plato nga. Ito. Ano? Banga. Tapos, ano yun? Ano? Kunin na lang natin itong mga plato. Ayan, mga ano sila. Parang mga set-set sila. Tanggalin nga muna natin itong takip ng ano. Ayan. Ayan, mga set sila guys. Ang gaganda. Grabe. Ayan. Ako, ang gaganda na. Ay, ito may ano na. Wag na to, may bitak na. Ayan, kunin natin. Ayan. Tapos guys, uwi ko na lang tong isang sako. Ayan, lalagay ko tong mga to. Itong mga hindi natin kukunin, balik natin. Ayan. Yung isang sako, yung binuksan nating una, yun na lang yung iuuwi ko. Kasi kung ilalagay ko sa aking bag, mapupuno na agad. Eh, malapit pa naman ako sa bahay, kaya iuwi ko na lang muna saglit tong mga to. So, ayun guys. Wait lang ha. Ayan guys, pakita natin yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. Ano ko, jackpot tayo ng mga babasagin guys. So, start tayo dito. Ayan. So, meron tayo dito guys. Ito, ganitong plato siya. Parang sa ano, pang bata. Ayan. Dito yung mga kanin, ulam, tapos mga side dish, ganun. So, may takip to guys. Kaso hindi ko na kinuha yung takip kasi parang hindi na working yung takip niya. Kaya ito ganito na lang. Pwedeng pang plato ng mga bata. Ayan, so meron tayong 1, isa, dalawa, Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ayan, meron tayong anim na ganyan. Hindi, meron naman tayong ganito. Lagayan ng mga sauce, guys. Ayan, sausawan. So, ayan, babasagin siya. Ayan. And then, meron tayong ganito, isang platong plastic. Ayan. So, maganda pa siya, guys. O, kaya kinuha ko. And then, meron tayo ditong isang plastic din na ito, white. Ayan, ganyan siya. Para siyang, ano ba tawag dito sa ganito? Ayan. Wala, hindi ka makita. Ayan. So, ganyan. Plastic lang to, guys. White. And then, ito naman, babasagin siya. Ayan, ang bigat niya, oh. Ang bigat niya. Ayan, white na babasagin. And then, meron naman tayo dito. Ito guys, pang ano to, eh, panggadgaran. So, ito, ganito yung mga ano niya. Sandali, labas natin lahat. Dali. Ay, yung malabas. Ayan. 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 So, meron tayo ditong ganitong gadgaran. Ganyan siya, guys. Ayan, oh. Mga bago pa sila. Ayan, oh. Ganito naman siya. And then, meron tayong ganito. Ayan. Gadgaran. Tapos ganito. Ito yung mga laging nagagamit sa mga gadgaran. Ay, ganyan. And then, ito. Ayan. And then, ito, guys. Ayan, naka-plastic pa. Oh. Don't go here. Don't go here. Go there, go there. No, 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 baby. Ayan. <laughs> Dumadaan si baby sa lang walang madaanan, guys. Naapakan niya yung mga plato. Ayan. So, meron tayong ganito. Ayan, plus, ano pa siya, bago pa siya, guys. Go there, go there. Sit down in the sofa. Go. And then, meron tayo ito. Ganitong babasagin, guys. Platito. Ayan, ang cute niya. Ayan. So, anong nakalagay? Ayan. Ewan ko. Ayan. Clean. Clean white ba yan? Ayan. And then, meron tayo ditong ito is, dalawa pala to. Andun pala yung isa. So, ito, meron tayong ganitong design, guys. Ayan, ang cute niya, guys, oh. Ang cute niya. Tapos, ano yung ano niya? Tatak niya. Baka mamahalin. Ayan, no, Noritake Korea Mr. Snowman. Ayan. So, ayan siya. So, hindi ko alam kung ano to, kung price, mamahaling babasagin ba siya. Kasi, minsan guys, meron tayong nakukuha mga mamahaling babasagin, hindi ko alam. Salamat sa mga nagko-comment. Kaya, ayan. Ito, hindi ko alam kung mamahalin siya. Ayan. Kung mahal siyang babasagin. So, pa-comment sa mga nakakaalam. Ayan, meron tayong isang one. Bilangin natin. Marami to guys. Set sila. So, meron 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, kalahating dosena guys. Oh, ang ganda, grabe. And then, meron naman tayo dito. Ang tawag dito. Eto. Nag-iisa lang siya. Ayan, mangkok guys, na ganyan. Ayan siya, ang ganda niya, oh. Ang ganda ng kanyang design. Ayan, so ano yung tatak mo? So, ayan yung kanyang tatak. Ayan, same na rin, same lang din doon sa kanina. Ayan, ganyan siya guys. So, ang ganda niya. Ang ganda. Nag-isa lang siya. Ito naman guys. Ito, tatlong ganito. Ayan, ganun din yung size niya doon sa kanina. Ayan. Tatlo siya. Ayan, ang ganda niya guys, oh. Diba? Ayan. Nag-star-star ang aking mata nung nabuksan ko yung ano, yung sakong <laughs> nakuha natin doon sa ano, basurahan guys. Ayan, oh. Ayan, same lang sila, ayan. So, meron tayong tatlong ganito, ganitong size guys. Ayan, meron tayong tatlo. Ayan. And then ito, same lang siya, pero ayan, mangkok naman talaga siya. Ayan. Pamangkok na talaga siya. Ayan, ganyan siya.
Mommy, red horse.
Diba guys, ang ganda ng mga tinatapon nilang babasagin dito. Grabe. Pag binili mo to dun, pag binili mo ito dyan sa Pinas, mahal din, diba? Dito, tinatapon lang nila guys. Oh, ang gaganda, grabe. So, meron tayong tatlo nito. Pamangkok, ayan. Tatlo, diba? Tatlong ganito, ayan, parehas sila, set sila. Ito, ganyan yung ano, size niya. Ito naman ganyan, mangkok. O, diba? Ang gaganda, grabe. Yes. Don't go there. And then, meron naman tayo dito, ito. Dalawang ganito, guys. Ayan. Ayan, ganyan naman siya. Ayan, yung design niya, guys, oh. Ang cute. Ang gaganda, grabe. Ayan, so meron tayong dalawa. Ayan, dalawa. And then, meron tayong isang ganito, guys. Oh, ang ganda nito. Grabe, ayan, oh, nagre-rainbow-rainbow pa siya, oh. Ang ganda niya, guys. Ayan, plato. Yes.
Red horse.
Oh, wait, okay. Ayan, ano siya? Ano? Ang tawag dyan? Bell. Oh, wait lang, baby, ha? Ayan, bell siya, guys. Oh, nagre-rainbow-rainbow pa siya, oh. Ang bago niya, guys.
Water.
Napakabago niya. Parang hindi pa nagamit.
Mommy, water, water, mommy.
Tinapon na. Ayan. Okay, wait lang. Ayan, ang ganda niya, guys, no? Grabe, oh, ang ganda. So, meron tayong isang ganyan. And then, get out there, get out there. Ito, meron tayong dalawang ganito, guys. Ayan, plato din siya. And then, ganito naman yung design niya. Ayan, parang pa-apple-apple. Parang meron na ako napulot na ganito noon na ano. Parang mga mangkok or ano, platito. Ayan, so ganyan naman siya. Ano yung tatak niya?
Ayan, di ko alam ano yan. So, meron tayong dalawang ganito. Ayan, pa-apple siya. So, meron tayong dalawa. Ayan. And then, meron tayong platitong ganito. Ito. Ayan, dalawa sila. Ayan, ganyan naman siya. Parang may ano to, parang may baso to guys. Parang may mug to. Ayan, lagay, may ano siya sa gitna eh. I think may ano to, parang tea cup. Ayan. So, meron tayong dalawa. Ayan. Pero pwede pa rin yan magamit pang ano, plati-platito. Lagay ng mga sauce. And then, meron tayong ito guys. Ayan, oh. Platong ganito, oh. Ang ganda guys, oh. And ano yung tatak mo? Tignan natin yung kanyang tatak. Origami. Ayan. So, hindi naman siya Corel. Ayan. Corel kasi yung alam kong ano guys, eh, mamahaling babasagin na napupulot ko. So, ayan. Pa-comment kung kilala nyo tong tatak na to. <laughs> Ayan. Sa mga may alam po na mga babasagin. Ayan. Ayan po yung kanyang tatak o pangalan. So, meron tayong, ayan, ganyan siya guys. Ang ganda niya, oh, di ba? Ang ganda niya. So, meron tayong 1, 2, 3, and 4, 5, 6. Ayan. So, meron tayong anim na, ay, ano, kalahating dosena. Ayan, anim na piraso. O, di ba guys? Grabe, jackpot tayo ng mga, ano, ng mga babasagin. Para tayo nag-shopping sa, ano, sa, ang tawag dito, sa surplus ng mga babasagin, oh. Di ba? <laughs> Grabe, oh. Mga tinatapon nila, no? So, nakajackpot tayo ng babasagin. Matagal-tagal rin tayo hindi nakajackpot ng mga babasagin, di ba guys? Ayan. Kaya nung nakita ko yung, ano, yung sako, tapos nabuksan ko na ganito sila. Nako, yung heart ko nagpuso-puso. <laughs> Pumuso-puso yung heart ko, guys. Ay, yung mata ko. Ayan, pumuso-puso yung mata ko, guys. Nag-twinkle-twinkle yung aking mata. Nakakita ko ng mga madaming babasagin na ang gaganda. Ayan. So, ayan guys, ayusin ko lang para makapag-outro na tayo. At guys, sa mga gusto pong magpaabot ng tulong or donation, pwede nyo po ako sendan ng super thanks dyan po sa ibaba ng aking video. Makikita nyo po dyan yun. So sa mga gusto pong magpaabot ng donation, ngayon pa lang po nagpapasalamat na po ako. Thank you! So, ayan guys, ayan yung mga payuda ni Kumaring Basura kagabi. O, diba? Super jackpot tayo guys. Oh, para tayo nag-shopping sa surplus ng mga babasagin nang walang bayad. <laughs> Ayan. At syempre, ang mga yan is mapupunta sa aking mga supporters. At sa mga gusto po makahingi, i-follow nyo po ang aking FB page. Baby Sarang and Mama din po yung name niya. Doon po ako namimili ng aking mga mabibigyan at doon po ako nagpapahingi ng aking mga napupulot. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, please pa-support naman po, pa-subscribe naman po, at pa-like, share, comment na rin po ng aking video. At patap na rin po ng ring bell para po ma-notified po kayo sa aking mga susunod na video. So, yun lang guys. Thank you for watching! <laughs> Bye-bye!